Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nang maupong presidente si Rodrigo Roa Duterte ay hindi talaga maipagkakaila kung gaano kalakas ang kanyang karisma sa sambayanan. Halos lahat ng sasabihin ni Duterte ay pinapaniwalaan at sinusuportahan, hindi lang ng mga mamamayan, kundi pati na ng mga kapwa niya politiko. Mapakongreso man o sa Senado ay halos walang kumukontra sa kanya. Durog na durog si De Lima hindi lang kay Duterte, kundi pati na rin sa mga kapwa nito mambabatas.
Ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Junel lang, sir. Junel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
At ang iyo bang pag-ibig kay Secretary de Lima ay wagas, dalisay at matatag?
Halos lahat ng politiko ay gustong dumikit kay Duterte. Iilan lang ang nanindigan at naglabas ng kanilang pag-alala sa programa ni Duterte na paglaban sa ipinagbabawal na bisyo. Halos walang kongresista o senador na naglakas loob para magpatawag ng investigasyon kaugnay sa pagpapatupad ng mga pulis sa pagsupil sa ilegal na bato. Pero nang magkalamat na ang relasyon ni P R R D at B B M, ay dito na dahan-dahang dumistansya ang mga dating taga-suporta ng dating Pangulo. Biglang tumapang at nagpakawala ng sakalam na pahayag ang ilang nasa Kongreso. Pahayag na hindi dati-rati naririnig sa kanila noong panahong si Duterte pa ang nakaupo sa Malacanang.
Sapagkat pag marami pang napapatay dito, wala akong pakialam kung sino ang Pangulo. Iimbestigahan ng committee ito. Why? Because that is human rights violations.
Ngayon ay kawawa ang mga pulis na siyang nagpatupad ng utos mula sa itaas kung paano nila isagawa ang paglaban kontra sa ilegal na bato. Lispo ang mga nababansagang berdugo sa bawat madugong resulta ng kanilang operasyon. Panoorin kung paano naging magkaiba ang bersyon ng kwento ng pulis at kwento ng abogado ng isa sa mga naging biktima ng kanilang operasyon.
Ah, nung na-orderan po kami ni P O three Alan Formileza dun sa pupuntahan naming residence ni Marcelo Daa, pinuntahan na po namin dun sa mismong lugar sa may Group nine, Sitio Rolling Hills, Payatas. And then, ah, pagdating namin dun sa area, meron kaming nadaanan ng mga ah, kapitbahay niya, which is in the name of Lea Barcelona. Kapatid po yun nung kapitbahay ni Marcelo Daa. Tinanong ko po kung kilala nila si Marcelo Daa, kung saan yung bahay. Ang sabi po sa amin, ah, doon po sa may tindahan sa may baba kasi ba- bangin po yung dinadaanan namin eh. So nan may, sa bandang baba po meron pong ah, flattened area po doon, may mga res- bahay po na nakatayo. Yung dito po sa pinakagilid, yung andun po yung bahay ni Marcelo Daa. And then nung pagdating namin doon, may mga nakita kami na mga nagkakarakrus. Ah, sinabihan na namin na tigilan nyo na yan, baka mahuli kayo. Kasi hindi naman sila talaga yung subject namin, kaya hinayaan na lang namin. Tapos, ah, nauna po kasi si, ano nun eh, si P O three Alan Formileza, nauna sa amin, siguro mga five meters away ang layo niya sa amin. Then may narinig kami na ah, parang tiyahin yata ni Marcelo Daa yun eh. Nagsumbong kay P O three Alan Formileza na sabi, yung taguan nila nandun sa likod ng bahay. Parang kubol siya, sir eh. Then nung pinunta ni Alan, ni Sir Alan yung lugar, merong parang sumigaw doon na hindi kami papahuli ng buhay. Yun ang pagkadinig ko, sir. Ah, nasa likod ko si Melchor Nabisaga, magka, magkasunod lang kami. Then nakarinig kami ng putukan. Hindi na namin nakikita yung putukan kasi, sir. Nasa gilid ng bahay yun, sir eh. Nasa harapan kami mismo, tapat kami ng tindahan. Nagkakaputukan, ah, hindi na namin alam yung na-, masyadong nangyari kasi masyado mabilis yung pangyayari, sir eh. Siguro mga one and a half minute, two minutes, ganun lang ang putukan. Then after, ah, pinuntahan namin yung crime scene. Nakita namin may nakabulagta na tatlong tao dun sa harap ng kubol, sir. Sa kubol mismo. Then pagsilip ko dun sa loob, nakita namin yung subject namin, si Marcelo Daa, na nandun, patay na rin. Tapos, ah, nasa harapan nila yung mga tuter. Dalawang tuter yun, parang bote ng one point five. Tapos may mga straw, may mga, ah, sachet na rin ng suspected shabu. And then may nakita kami mga baril. So hindi na namin, ah, pinakialamanan yung mga gamit na yun kasi evidence na yun, sir. Eh. Sinecure na namin kaagad para sa SOCO, inantay na namin. Tapos, ah, tinanong namin si Sir Alan kung anong nangyari. Yun nga, meron daw nakatakas na tatlo, tatlong tao. Then after, ah, yun nga, dumating na yung SOCO, dumating na yung first responders, yung mga kasama namin doon sa Bagong Silangan. Then lastly, dumating si, ah, Police Major, ah, Emil Garcia. Siya yung pinakahuling dumating, sir. Eh.
Tapos nalaman na lang namin na meron palang nahuli sa San Mateo Police na na-ospital na may tama ng baril dito. Doon namin nalaman na merong nabuhay si Efren Murillo po. Doon na namin, ah, and then sabi ko, baka ito na nga yun, na-shoot out daw yun. Dinala ng San Mateo Police sa Station six, then dinala na sa East Avenue, then the rest is history na, sir. Doon na, nagkakaso-kaso na kami.
Okay, uh, yes, uh, Attorney Conti, na buhay ba si Efren Murillo?
Your, yes, Your Honor. Um, in- with deference to the lawyers of Efren Murillo, may I share the version of Efren Murillo?
Okay na ba siya? Eh, Magaling na ba siya?
I think so, Your Honor, but he is under protective custody because, so number one, Your Honor, he's not here.
Oh. So he's not here.
I don't think he was summoned. And I think well, at the last hearing, Attorney Gilbert Andres said that you can direct the summons to him. But one, Efren Murillo was charged in this case with direct assault. So ito po yung, well, hindi siya namatay, no? Pero di umano siya yung laban. Kinasuhan po siya ng direct assault. Nanalo po siya sa kasong yon dahil yung version na kinakwento ni P O one Ag- Agarao, yeah, was, well, it was n- the, their version versus um, uh, Efren Murillo's version. Nung pinagbangga, mas kapanipaniwala po kayong Efren Murillo. In that um, proceedings, Your Honor, the version of Murillo was that nangungutang po siya kay Marcelo Daa. Sabi niya, sabi ni Daa, "Wait lang," ganyan. Tapos habang naghihintay, parang naglaro sila ng konti. Maya-maya, dumating yung mga pulis at ah, pi- pi- pinatay sila. Si Efren Murillo, nagpanggap pong patay. So marami kasi ngang binarel. Nagpanggap na patay ah, at umalis saglit yung mga pulis. Itong si Efren ay gumapang palabas ng bahay papunta sa may highway. May nakita daw po siyang pulis, and I'm referring to some documents that are clipped in a report. Actually, this case has been heavily featured in many news reports, Your Honor. In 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 this report, it says na si um, Efren Murillo nakagapang, nakakita ng pulis pero natatakot siya. So ginapang niya yung sarili niya hanggang makakita siya ng trusted personnel and eventually ended up in the hospital. Pag dun sa hospital, yun na, medyo nagja-jive na po yung kwento. Pinahuli na nila dahil ito daw ay kumbaga nanlaban at ang kaso ni Efren Murillo ay direct assault. This case was uh, tried before, I think, Quezon City, no? Ito yung branch forty-two. Um, he was acquitted of those charges. Now, unfortunately, at at this at the previous hearing din yata, if I recall, Attorney Andres mentioned that Murillo filed counter charges against the policemen. So sila na, siya naman po ay nagsampa ng kaso sa mga police. Unfortunately, at that time, it had just been dismissed.
So perhaps we can coordinate with Attorney Andres for the submission of these decisions. The acquittal of Murillo, um, believing his story over that of the story of the policeman, and perhaps the dismissal by the ombudsman of uh, the counter charges, Your Honor.
Dinismiss ng ombudsman yung counter charges.
Yes, Your Honor. Unfortunately, on the same, kumbaga similar charge, uh, grounds of, uh, well, presumption of regularity of duty, self-defense, and lawful performance of duty. Thereabouts yung, um, kumbaga grounds to dismiss the charges.
How can he be acquitted of any crime but uh, uh, the counter charges would also be dismissed?
W- Well, it depends on the appreciation, pero from what it appears, the ombudsman, kahit na parang napatunayan na hindi siya yung nanlaban, parang siguro yung yung defi- decision ng ombudsman ay hindi man siya nanlaban, pero hindi din, kumbaga, nung binaril siya, justified ang police.
But he was not in the list, that drug list.
No, Your Honor, it appear that he was not part of any list.
No, he's not. Okay.
Kaya lang, ang nagpupilit lang po niya na medyo part siya ng operation ay itong mga pulis, kasi sinasabi ng mga pulis, nung nilapitan pa nga nila yung bahay, may sumigaw daw na hindi kami pahuhuli ng buhay. Sabi ng court, parang hindi naman kapanipaniwala yan. Kaya it's the other version, Your Honor.
Major Garcia, will you please explain your part?
Ah, Your Honor, ah, si Efrem Murillo po at yung apat na namatay, kasama po yan sa mga report ng ah, binibigay ng Barangay Commonwealth, Barangay Bagong Silangan, Barangay Old Balara, tsaka po ni Councilor Ludovica, yung punta po sa termino ng Barangay Captain po ng ah, ano, ah, Batasan Hills. Kaya yung po sinasabing hindi po kasama, kasama po yan. At meron po report po I R, naipasa po kay Sir Patay na na-receive ko rin po hanggang hanggang saan po, kaya sa dito at sa opisina po ng district director po namin that time kay Gerald Sir po, sir. Kaya kasama po siya sa ano. At hindi lang po sa drugs po yan, pati po sa robbery hold up. Pinapangalanan po yung grupo na yan.
Okay. So, sige, tuloy mo. Ah, so, naniniwala ka na si Efrem Murillo kasama.
Yes sir, kasi nasa ano po yan eh. Ah, sinasabi po sa akin yan prior po sa insidente.
Bakit na-acquit? Bakit, bakit na-acquit ng korte?
Ah, doon po sir sa ano, sa direct assault po sir, ang paliwanag po sir sa amin ng piskal, Ah, yung huling-huling mga, kasi tatlong lipat po, sir, ah, Your Honor po, tatlong lipat po ng ano eh, ng ah, korte eh. Yung branch one three three, yung pong huling-huling piskal na nagpaliwanag po sa akin, kung yan eka si Murillo, eh pininpoint ni Formaleza na yan ang mismo namaril, sana eka guilty yan. Ang problema ay kay Formaleza, generic ang sagot niya. Lahat pinartikular niya. Dapat sana eka, pininpoint niya na si Murillo ang isa sa namaril para si Murillo eh guilty beyond reasonable doubt. Yun po ang paliwanag po sa akin nung, nung fiscal po. Na kasi mag-E M R po sana kami eh. Eh, ang sabi po sa akin, kahit naman eka mag-M R ka, kahit basahin mo eka transcript eka, wala kang masabi na si Murillo mismo ang namaril, na pinipinpoint, positive identification. Wala kang ganun. Kaya eka, kahit saan eka makarating yan, laglag pa rin eka yan, talo pa rin kayo. Kaya ang lapis sa eka, nakipormalesa. Yun sir, kaya po, uh, Your Honor, yun po ang dahilan, kaya po hindi kami nag-M R na. Kasi wala naman daw pong papupuntahan dahil mismo kay P O three Formaleza nang galing po na sinasabi na hindi mismo si, na hindi niya po pininpoint positive identification na si Murillo ang namaril. Generic po kasi ang sagot po eh. Bali lahat po sila namutok. Yun po ang paliwanag po ng piskal.
Nagmukhang tanga ang lispo nang hindi niya kayang ma-explain ang implementasyon ng kanilang misyon.
Matanong nga kita. Ano po ba ang protocol na gagawin sa uh, Oplan or Project Tokhang, which is differentiated from Oplan Double Barrel? Kasi yung Tokhang is the lower barrel. Kumbaga yung shotgun, dalawa eh. Lower, upper, o hindi magkatabi. Di po ba? Oh, Mister Chairman, if you are implementing something that you do not know, talaga nga magkakaproblema. Marami pong salamat, Mister Chair.
Hindi mo kaya sagutin yun. Ha?
Meron po kasing ah, memorandum circular dun, sir eh. Ah, hindi po ako ah, aware dun sa memo.
How would you implement something that you're not even aware of?
Ah, sir, ah, nung time po kasi na yun is sumusunod lang kami sa mga utos ng mga nakakataas, sir. Sumusunod lang kami sa mga utos ng mga nakakataas, sir.
Sumusunod ka lang sa mga nakakataas na hindi mo alam kung bakit.
Inimbita rin sa hearing ang naging kanang kamay noon ni Duterte na siyang nakatumba sa kinakakatakutang pamilya Parojinog sa siyudad ng Ozamiz. Siya, si Police Colonel Jovie Espenido. Kung noon ay kumbinsido si Espenido na walang bayolasyon ang pagpapatupad ng pulisya sa kanilang mga operasyon, ngayong naiipit sa Kongreso si Espenido ay bigla na lang itong nagbago ng pananaw at inaming meron ngang nangyaring human rights violation. Hindi rin nakaligtas ang palaging sinasandalan noon ni Espenido na pagiging malapit sa Diyos. Panoorin kung paano na corner ng mga kongresista si Espenido at nakumbinsi itong may mga paglabag nga na nagawa ang ilang kapulisan sa kanilang operasyon.
Colonel Espenido, ako, ah, kilala mo ako, di ba? Oh, you would, you would uh, even uh, give me messages on the scriptures. Oh, I know where you're coming from. So what do you think of what's happening now? Do you think that there are really human rights violations in the past administration or not?
Uh, good afternoon to each and everyone, sir. And uh, for me, very appreciated naman, sir, ang committee na to because uh, uh, napapakita lang natin sa lahat na may batas. But uh,
Yeah, sagutin mo muna yung tanong ko before you appreciate this committee. Di ba, palagay mo, kilala mo naman ako, di ba?
talk about, sir, sa Yes, sir.
Oo. And I'm not going to belabor my time in this committee if I do not believe in this advocacy. Am I right?
Yes, sir.
Now, you say you're a Christian.
Yes, sir.
Am I right?
Yes, sir.
You always give me verses. Eh, binano niya ako. Sabi daw. Ah? <laughs> Hindi, sabi niya, k- kailan ka raw naging Kristiyano?
Ah, matagal since, sir.
Matagal na raw. Oh, kailan?
Yung pagkakilala naman sa Panginoon, sir, since uh, uh, nagkataon na nakakilala ko ang Panginoon, sir, ng pagka um, siguro
When did you receive the Lord into your heart? When was that?
um, I think uh, kuan, sir, mga first uh, grade, uh, grade two or grade three.
Therefore, you're not going to lie in this committee.
Yes.
Am I right?
Yes, sir.
Okay. So, naniniwala ka ba na mayroong human rights violation nangyari in the past administration?
You know, sir, I am a law enforcer, sir. I'm not really see or to hear na magdesisyon ako kung mayroon o wala, sir. But uh,
I'm not asking you to make a decision. I'm asking you kung naniniwala ka mayroong human rights violations dito. You you are a believer of you're a believer of the Lord Jesus and then you're going to lie to me?
as far as uh, yung narinig naman natin, sir,
Abay, wala na akong tiwala sa'yo.
no, none, sir.
Huwag ka na mag-text sa akin ng Bible verses.
None, sir. No. Hindi naman sa ganun, sir.
Tanungin mo, sagutin mo ako, Colonel.
There must be, sir.
Sagutin mo ako.
There must be.
Sa pag, because, uh, uh, bago ito ah, believe ako sa iyo eh. Okay? Sagutin mo na ako ngayon. Naniniwala ka ba na mayroong human rights violations nangyari in the past administration?
Mayroon, sir. Mayroon, sir. Mayroon, sir.
Meron.
Mayroon, sir.
Okay, good. Salamat.
Yes, sir.
Oo. That's it. Oh, ikaw, naniniwala ka?
Yes, Your Honor.
Ilan ang napatay mo?
Eh, eh, wala pa po, Your Honor.
<laughs> Bakit di ka makasagot agad?
Colonel Espenido, have we met?
Yes, sir.
When?
Ah, hindi ko na ma- ma-recall, sir. Ah,
Uh, you remember, uh, nung na-involve ka sa isang insidente na may namatay doon sa Region eight,
yes, sir.
I called you up. Di ba? I called you up. Uh, sabi ko, baka darating araw, baka masingil ka sa ginagawa mo. Tama?
Yes, sir.
Mm, baka darating yung araw na yun.
Yes, sir.
Yep. I reminded you that. I called you up. Di ba?
Yes, sir.
But you went on uh, with your activities. Tama?
None, sir.
<laughs> Uh, intindihin mo yung sinabi ko. You went on with your activities. Hindi, wala naman akong sinabi na illegal na activity. I did not qualify that. You went on with your activities. Kasi darating tayo doon sa banda roon eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm, okay.
Ang mga nasa ibaba ang palaging kawawa pagdating sa singilan ng kapalpakan dahil sila ang mas nagigisa kumpara sa mga sanay mismong utak na nagpa-implementa ng kanilang plano na pinaniniwalaan nilang solusyon sa problema. Katangahan ng sabihing hindi epektibo ang paglaban noon ni Duterte sa ilegal na bisyo dahil alam ng lahat kung paano naging tahimik ang mga iskinita na dating pinupugaran ng mga masasamang elemento. Ilang tulak ang natumba at natigil ang gawaing nakakapanira ng utak ng mga kabataan. Ang palpak lang ay ang bara-barang pagpatupad ng mga kapulisan at ang hindi pagkadali ng mga malalaking isda pagdating sa bintahan ng ilegal na bisyo. Ang tanong, bakit hindi ito noon ginawa ng mga kongresista ang pag-imbestiga? E di sana'y noon pa ay may mga napanagot na ng mga pulis at politiko na nasa likod ng maling implementasyon. Ikaw, naniniwala ka ba ngayon lang tumapang ang ilang mga politiko nang wala na si Duterte sa pwesto?
Wala akong pakialam kung sino ang Pangulo. Iimbestigahan ng committee ito. Why? Because that is human rights violations.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.